Mga lods. Kabit natin sa dahon ng saging, lods. Mag-target tayo na mga sobra twenty kahakbang na layo. Siya mga lods. Mula dito, bilangin natin ng hakbang na kung ilang hakbang bang layo mga lods. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-four na hakbang mga lods. Magandang araw mga lods. Ngayon eh, <clears throat> i-testing natin tong ating laruan kung na-zero na ba siya ng maayos. Doon linagay natin yung bitis, butane gas tank na walang laman. twenty-four kahakbang yung layo niya mga lods. Baling cellphone na yan, ilalagay natin dito para makita yung penetration niya at saka yung accuracy niya mga lods. Yung talagang na-zero na siya. Okay. Isan na natin mga lods. So yan na siya, na ilagay na natin mga lods. Tingnan natin yung kanyang target kung klaro ba. Yan yung target niya mga lods. Yan. Yung butane gas mga lods. Ang target natin. Medyo susumpa natin mga lods.
twenty-four na hakbang yan.
Santiago.
Yun, sa pool mga lods. Nahulog mga lods. Tingnan natin mga lods. Puntahan natin doon. Puntahan natin mga lods yung target natin. Nahulog kasi naputol yung tali niya. Yan na mga lods. Inisero natin ng mabuti para hindi tayo maano sa panghunting. Ayan ang tama niya mga lods. Hmm. Pumutok siya mga lods, oh. Ayan. Dito siya tinamaan mga lods. Ayos siya mga lods kahit malayo. Video lens lang. Pero maganda yung kanyang penetration. Okay. Sabit natin siya ulit mga lods. Targetin na naman natin ulit.
Chami, Chami, ayo lo yo ha. Nami. Kita naman video ko.
Pangalawang tira mga lods. Hmm, sa pula naman mga lods. Naitago doon sa ano niya mga lods. Naitago sa kanyang sa dahon ng yung sa dahon ng saging. Yan mga lods, maayos na ng anak natin yung pagkalagay. Okay na. Ayos na siya mga lods. Tama na. Okay. Target na naman tayo ulit. Okay. Tatlong tira mga lods.
Ano? Papa!
Mm.
Baby ka na eh.
Daplisan lang mga lods. Pang-apat na tira mga lods.
Daplis lang mga lods. Pero ayos na siya. Sa twenty-four na hakbang mga lods, malayo na yun. Ayos na pang ibon. Okay, yun lang po mga lods.